Doc, Doc, pwede pa quickie? Nagtatanong si Tess, yung isang ah, follower natin sa TikTok, bakit daw lagi nangangati yung puwerta niya? Eh, hindi naman daw mabaho, wala daw ah, lumalabas. Pero yon, ang kati daw ng puwerta niya, siya ay thirty-two years old at nagreregla pa naman.
Okay. Madaming causes ng itchiness. Number one, panty liner user ka ba?
Mhm.
Kasi um, that's the number one cause sa akin, no? Tandaan natin ang puwerta kailangan nahahanginan yan. Okay.
<chuckles>
<laughs> Hindi yan pwedeng taklubin. Hindi yan pwedeng takpan.
Mm.
Okay. So kung naka-panty liners ka forever, hindi yan nakakahinga. Tapos pag naka-panty liners pa, nagiging moist yung area ng vulva, yung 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 ah, yung ari natin. Tapos ang nangyayari, nakadikit pa yung puwet sa may puwerta. So mag-uumpisa na yan pangangate. Okay, pag nagpa-panty liners pa, kumukulubot din yung pisngi ng um, face down under natin. Kasi pag kumukulubot, nagri-wrinkles. In between those creases, pwede kang mag-fungal infection at saka bacteria. That's one cause. Number two, baka naman paghugas mo, kailangan pag naghugas, binubuka ang labi kasi in between the labia majora and labia minora, may mga discharges doon. Kailangan tanggalin yon. At maghuhugas na may feminine wash, ha? Hindi lang tubig lang. At saka pag binuksan natin, kaila, ah, pag binukan natin, kailangan minamassage. Para pag minassage natin, nag-i-improve yung circulation. Hindi lang naka, naka-still lang siya. Okay? So, huwag maghuhugas mula puwet pataas sa puwerta, always pababa. Pangatlo, sabi mo wala kang discharge, walang pangangamoy, pero baka kailangan pa-check ka rin. Kasi pwedeng meron kang discharge sa loob ng puwerta na hindi lumalabas. Okay. Um, tandaan nyo, pag may pangangate, either it's because meron kang fungal infection, ang kulay ng discharge to ay kesong puti. Okay. Walang amoy. Okay? So, pa-check ka para mas maigi. At saka pang-apat, yung buhok, sometimes hindi rin yan, hindi rin yan nalilinis. Okay? Kailangan pag naghugas, parang sinashampoo din yon. Or kung gusto mo, pwede mong gupitin. Kung thirty-two years old ka, no? Huwag naman kailangan, hindi naman kailangan mag-shave, hindi naman kailangan, hindi naman kalbuhin.
Hindi kailangan kalbuhin. <laughs>
Basta importante, panghugas. Okay?
Thank you, Doc.
You're welcome!